Okay, ganito. Gusto kong sabihin sa mga kaTechRam, ano yung ano, ano talaga yung rason kaTechRam kung bakit natin inuwi si ate, eh, si Kuya Angelo. Sabihin ko na ho dito kasi nung ano nakaraan hindi ko sinabi yung talagang dahilan. Sinabi ko lang yung isa sa dahilan, pero yung isa sa mga nakakatakot na dahilan kung bakit ko inuwi si Angelo, sabihin ko dito, no?
Hmm.
Sinasabi nila, bakit daw sa iba ang ano ng pasensya ko, parang yung pagkakataon, laging nandun yung pagkakataon. Ba't itong mga bata si Kuya Angelo, bakit doon sa pagnakaw lang, ba't ko siya inuwi? Al- ah, sinabi ko na ho yun kila Nanay Apple kaTechRam, na isa sa mga nakakatakot na dahilan kung bakit ko po inuwi si Kuya Angelo, eh yung kung ano po yung kayang gawin po ng isang lalaki at babae. At alam po nilang gawin yun. Lalo na ah, may pagpipilit kay Kuya Angelo. Alam niyo na pong ibig ko sabihin kaTechRam. May hindi po magandang nakita at natutunan yung mga bata sa mga magulang nila. Kailan ko lang po yun nalaman. Tapos mga two months bago ko ihatid si Kuya Angelo kasi um, ano pa eh, gusto ko ma yung parang matutukan no sila na na matanggal ho sa isip nila yung gano'n, yung ganong ano, yung ginagawa po ng, yung nakita ho nila, yung nakita at natutunan nila sa mama at papa po nila. Yun yung nakakatakot kaTechRam na mangyari, tumatagal, na kaya nilang gawin yun hanggat nag, hanggat tumatanda sila. Kaya minabuti po natin kaTechRam na ilayo po si Kuya Angelo.
Bunso, ay, ay.
Yun yung dahilan kaTechRam. Kaya yung mga iba dyan na nag, ah, medyo nagtampo dahil lang sa pagnakaw, bakit natin inuwi. kaTechRam, nung nabantay ko po si Kuya Angelo na ganon kay Ate Angel, pinaliwanag po ni Ate Angel na may pananakit, susuntukin siya pagka hindi po siya pumayag. Pero doon, Nanay Apple, doon pa pala sa kubo, nagagawa na po pala yan. Doon po pala sa inyo, nagagawa na po pala. Ba't di niyo sila nakikita, ginagawa po yan?
Hindi po, eh, dahil po minsan wala po bayad.
Hmm, kahit minsan di niyo nakitang ginagawa po ni Angelo yun, no?
Hindi naman po.
Dito po, yung paglipat dito sa kubo dyan, sa...
Wala naman po ako napapansin luto nun eh. Kaya sa bahay, pinag-ano ko, binabantayan ko nga maigi eh.
Mm.
Pag minsan, hindi ko pinalalabas ng bahay yan eh. Nasa loob lang ng bahay. Kasi pag nagsama-sama sila doon sa labas ng bahay, nag-aaway-away na. Bugbugan dito, bugbugan ang ginagawa.
Mm.
Eh sabi ko, huwag ka na kako lumabas. Dito ka na lang kako sa bahay.
Ah.
Pa wala ka akong away, pa walang gulo yung magulang. Diyan ka lang kako. Para sa bahay, hindi sila nakakalabas. Doon na sila sa loob.
Mm.
Pagdating si Ate Aben, may halimbawa, maglalabas si Ate Aben. Ayun, saka sila lalabas.
Mm.
Pag sinasabi ni Ate Aben, Angelo, bombahan mo ako.
Mm.
Ay, maglalaba ako, lalaban ko yung damit ni Aaron.
Oo.
Ayun, bobombahan naman nila.
Dapat nga kaTechRam, ano po eh. Dapat pagka ganun nga po si Kuya Angelo, mas lalo ko po siyang gabayan. Kaso wala naman po ako lagi dito. Kaya pinili ko po si Angelo at saka si Allen, doon na lang sa kanila. Si Abby at Ate Angel po yun nandito sa akin. Mas safe po ang mga bata.
Nasaan daw po yung pangpasok daw po ni, at ni Angelo, Tatay Ram? Yung mga damit daw po niyang reforma.
Hmm? Ah, pa nandyan po. Iyan po niya. Ano? Iwan dito si ano? Si Kuya Angelo?
Bagay pala yung lipstick ko sa'yo ah.
Si Kuya, si Ate Abby lang?
Swimming pool.
Hmm. Ano pa naman kasi yung isip ni Kuya Angelo na Apple? Siyempre sa isip po nila, parang laro lang yun eh. Pero ang kinakatakutan ko kaTechRam, yung paglaki niya, makasanayan yung ganun. No ate?
Kaya nga ho eh. Salbahe po si Angelo eh.
Ito po, sinabi ko na sa ano, kasi yung iba po, bakit sinuko ko daw yung ano niya, yung kanyang ah, future. Doon lang sa pagnanakaw niya.
Bigyan mo yung bag bakla.
Hmm?
Maganda na rin maghiwalay kasi talaga yung maiwasan.
Anong bag? Gawa ko ma. Anong bag, mama?
Lalo na Yung bag na ano?
Anong bag?
Batang
Bag ba?
Mm.
na na rin yung
Marami po siyang alam. Natutunan po kay nanay, kay mama at papa nila.
bata na
Yan po, kaTechRam, sa mga ano dyan, dapat talaga walang ano, dapat talaga walang tinatago. Mm. Maging transparent lahat, pati yung mga ganun. Kasi iniisip ko lang kaTechRam, kasi pag, sa bagay pwede naman to, paglaki nila pwede ko namang i-delete ito para, para malaman lang nyo lang po na ano, na ganun po yung dahilan.
Hmm.
Ano po yan, Nay Apple? Nay Apple, ano po yan?
Hmm? <laughs> Are?
Ah.
Nagdodrawing nga ako.
Ano po yan?
Tubo lang yan.
Akala ko bato. <laughs> Hmm.
Yan ang alam ko isulat, pero yung ano, hindi ko na kaya isulat. Pero marunong ka naman yata bakla magbasa eh, ano? Kaya ano ko na lang yung dalawa doon sa kalumpang. Hmm.
Si Ate Angel, pinaligo si ano. Hmm. Ito yung room ni Ate Angel.
Nasaan yung suklay?
Ayan. Ang room ni Ate Angel
Ayun ah!
at uh, room ni Ate Abby, ito na.
Nandito yung suklay eh. Ito. Yung suklay.
Mm-hmm.
Noon. Ay. Shampoo ka ba?
Nakakatuwa, oh. Ating-ate ka na. Papaiyakin mo ko. You're so sweet. Yan, ganyan nga.
Ah, tika.
Sinampo mo, Ate Angel?
Hindi po, sinampo.
Ay, hindi mo sinampo?
Sinampo na po.
Ah. Amoy na amoy yung ano ah. Shampoo. Yan ang Ate Angel ko.
Diyan po siya natutulog.
Hmm.
Dito po.
Buti hindi ko lang bukas siya rito, ano.
Eh, may kuto ka pala. Oh, may lisa.
Inilalagay niya ni Ulyang yan.
Ha?
Tat. Madadagdagan po yung ano, madadagdagan po yung mga tatanggalan ng lisa ni Lola Luz.
Ako, natanggalan na oh.
Ni Indang Luz.
Mama, natanggalan na yung kuto.
Hmm. Tibay na yan.
Naubos na ni Lola Luz mo. Hmm.
Lalo, upat. Ano po ba yun?
Ito pala sa'yo. Ay, meron pa ako pala suklay dun. Grabe.
Ang sweet, ang sweet to. Mhm. Mhm.
Ano ko?
<laughs> Dito din. Eh, naka, mm.
Dami mo nakabox na yan.
Opo, umuulan kaya dito po pinasok yung mga pinapatuyong damit.
Nawala suklay. Sige na na. Ano tayo? Uy, tawan mo ako, sabi mo.
Patayin niyo na anak yung T V.
Hindi, sige po, okay lang. Manonood po sila.
Tignan mo ko.
Atchi! Kinakandong pa.
Nakabaon. Ikaw, nakalipstick ka. Bagay sa'yo yan eh. Hmm? Ate ko.
Ate, ano sabi ni ate? Ano sabi mo? Ate ko, narinig ko yun ah. At gusto ko lang marinig dito, hindi, hindi narinig ng mga kaTechRam eh. Ala, kanino mo natutunan yan? Ate-ate ka na.
Eh! Kinain yung ano, papel.
Nay Apple, kunin niyo po yung ano, para maayos niyo yung buhok ni Ate Angel. Nagulo na po eh. Yung suklay, nandun po sa ano, Nay Apple. Ayusin niyo po yung buhok. Ito yung madadagdag sa mga anak ko talaga. Nakatutok sa T V. Ba't ang ganda-ganda niyo na?
Mm.
Meron akong lipstick. Ah. Ouch. Ouch. Hindi mo na may ribbon, oh. Ay, ah. Ano ba yan? Ano? Ribbon. Lumilipad ko rin. Lumilipad po. Lumilipad po. Nagaya mo ko, no?
Pinagtutbrush mo siya?
Hmm, ginagawa, ginagaya mo ko.
Pinagtutbrush mo, Ate Angel? Hmm.
Dito ngayon ha.
Ang tila lang po tubras doon.
Iniwan kita rito ha.
Ang tila lang po tubras.
Ate, tiga-tiga mo na lang
Toothpaste?
Opo.
si ading mo ha.
Marami doon sa box.
Ito, may marami ako dito. Ah. Sakit.
Hmm. Ayun. Ang bagong mga bili yan. Ang dami pa.
Ito. Ito sa'yo. Ito. Hindi. Ay, kamay mo. Pinapanood namin yan dati pa.
Goku.
Sinasakyan yung bata, oh.
Hindi man maganda yung Goku na yan.
Pinagano. To sa'yo, to sa'yo. Akin to.
Ang mukha.
Ayun, no?
Meron. Wait.
Bantayan mo maigi yung kapatid mo na. Doon sa bahay, hindi makaano yan doon eh.
Binubugbog ako yung angal eh.
Lagi nag-aaway magkapatid eh.
Binubugbog ka?
Hmm, binubugbog ka ba?
Opo.
O dito hindi ka na mabubugbog, no?
Po.
Hmm.
Pupunta na lang kami dito ulit ni Papa mo pagka ano, dadalawin na lang kayo din eh. Habang wala pa akong trabaho, magtitinda-tinda man ako ng fishball dun sa kanto namin doon.
Wow! Ang sarap ng fishball.
Ah.
Fishball. Wow, ang sarap ng
Nagbebenta po kayo doon sa kanto?
Oo, kaya Ate Bless po. Pagka meron pong ano, bumibili-bili po ako ng konti, tapos binebenta ko po ron.
Ate Phil. Yeah. Nasa salamin. Pero ma, pero ang sarap.
Ah. Ano po ba ginawa niyo na ho ba yun dati?
Nung bata pa po ako, nagtitinda na po talaga ako ng fishball.
Ah.
Hmm.
Kasi nga lang, wala akong pampunan na ano, pambili talaga.
Ah.
Eh, sabi, sabi po kasi ni Ate Bless, kung gusto mo niya magtinda-tinda dito, papayagan niya kita rito.
Hmm, sinasaktan oh.
Hmm.
Angel.
Sabi ko, obra baka ako sa, ta- ano, sa hapon, magbenta-benta po ako ng mga fishball, fishball.
Ate. Ate, tumigil ka. <laughs>
Oo naman, dito, obra mo dito, tuturuan pa kita.
Hmm.
Sabi ni Ate Bless sa akin.
Ah. Ah, okey.
Sabi ko nga kay Ate Bless, eh, paano po ka ako niyan? Hindi ako ka ako marunong magluto ng sauce. Sige, akong bahala, tuturuan kita magluto.
Hmm.
Basta yun niya, bumili ka lang ng uh, sangkap ng ano mo,
Si Angel. Nanonood ako.
Ah.
pang ano ng fishball.
Opo, kailan niyo ho gustong magsimula?
Oh.
Pagka may ano na lang po ako siguro, iipon lang ako ng pampuhunan.
Ah. Eh, dun sa five thousand po na hiningi niyo, ano po bang gagawin niyo dun?
Hindi malapkat.
Bibili ko lang po muna ng gamit sa bahay.
Gamit.
At saka po bibili, pambili ng gasol.
Oo. Opo, natuwa po ako dun sa gusto niyo, gusto niyo maghanap buhay, business, fishballan.
Hmm.
Okey, ganito po ang gawin niyo, magkano lang naman po yung puhunan diyan, 'di ba? Magkano po yung puhunan diyan?
Ewan ko lang po kung magkano po ngayon. Tatanong ko lang kay Ate Bless.
Hmm.
Kasi sabi kasi ni Ate Bless, gusto mo ba, Nanay Apple, yung tinatinda mo sa tapat namin?
Angel.
Hmm.
Ikaw nga, ate.
Tinda-tinda ka lang.
Ate.
Kaya mo lang itinda. Tuturuan kita kung gusto mo.
Yung ano, ako nalagay na.
Hmm.
Ang sabi ko kay Tita Bless, Tita Bless, ang gusto ko po kako itinda rin eh, fishball.
Sorry. Ayoko. Hindi mo mama.
Oo.
Tapat nyo lang kako din eh.
Hmm.
O sige, inya, tuturuan kita, sabi niya.
Dapat kasama si Papa.
Mm.
Tuturuan kita magtinda-tinda rito, ano ba ano.
Patay na yun. Patay na namin.
Hmm, pero dati po magkano po yung sabi niyo nagbebenta na kayo dati, magkano po yung inano niyo dati?
Hintay. Huwag mo sasabihin yun. Mumultuhin ka ni Lola Luz.
Isang libo lang inano ko niya.
one thousand. Okay.
Napanood namin ang ano, Murder Movie Chow.
Sabi ko kay Ate Bless, hindi nga ako kako marunong magluto ng sauce niya eh.
Memory Cell. Ikaw?
Mm.
Ako na ay ang bahala sa sauce niya. Basta bumili ka na, tapos lulutuin natin din eh.
Yeah.
Tapos, ano, benta-benta natin, magbenta tayo, magbenta ka.
Mm, ang galing.
Sa tuturuan pa kita kung gusto mo.
Nawala sila ulam.
Ah.
Nasa si Allen.
Ah, maghahanap buhay pala si ano, si mama niyo.
Nasa si Ma, si Ulam. Si, si Bak, si ano, Bunso liit.
Ah, kailan niyo gusto magsimula sa fishballan?
Sa'yo yan eh. Baka. Hindi po ulit.
Sa, tapos na po akong trabaho kay Ate Aben.
Tara.
Mm, sige po. Pero yung lutuan, ano po yung gagamitin yung lutuan, ganon?
Ay, di mo yan ate. Iaaway ka niya.
May ano naman po ako doon.
Ito na.
Yung malaki na binigay niya sa akin kawali. Yung may tangkay.
Mm.
Yung malaki.
Oh, kiss mo nga, kiss. Kiss. Kiss mo lang dito. Mwah. Okay, meron po kayong lutuan doon yung ano lang.
Tara, baba tayo. Ay!
Hmm, yung malaking kawali na binigay niya sa akin noon.
Mm.
Yung gagawin ko ng ano yun.
Ah! Yung aso ni Ate Angel.
Eh, sabi ni Ate Bless eh, dito sa may tapat ko na rin, maraming bibili dito niyan. Mga fishball, kasi yun ang inang paborito nga ng mga tao din eh.
Mm. Sige, supportahan ko kayo dyan.
Hmm.
Mga five thousand o kaya, kaya na doon. Pangsimula.
Ah.
Kasi ano lang naman, may kawali na kayo. Meron na kayong kalan. Table lang po, di ba? Table. Yung palamig, masarap po yung palamig.
Hmm. Hindi nga po.
Tapos cornic. Kasi ako nun talaga na, na Apple, ginawa ko yan, fishball, kikiam, squid ball, tsaka po yung palamig at tsaka yung mga cornic, binatog.
Hmm.
Nakakaano po ako, seven hundred. Tubo ko. five hundred. Pero noon pa ho yun.
Hmm.
Pero hindi ko alam gaano karami yung bata sa inyo.
Marami pong bata doon.
Hmm, okay. Maghahanap buhay si Nanay Apple. Yung kabila po. Thank you, Nay Apple. Ba't niyo naisip yan, maghanap buhay?
Ano, para may libangan naman po ako sa bahay. Kaya minsan pag walang ginagawa, yun.
Hmm.
Dito ka na, no?
Tama.
Libangan ko lang.
Hmm. Okay, good job, Nay Apple. Sige, enjoy niyo lang po yung mga bata. Opo, sige.
Tawag sa'yo ni Abi, tatay ko.
Mm. Oh. Tatay Ram. Tawag, tawag mo naman, di ba Tatay Ram?
Apa. Tatay.
Papaalam na kayo kay nanay. Aalis na pala si nanay.
Bye-bye po.
Ang request nga ng tanda nga, sabi niya, sabihin mo nga kay Tatay Ram mo.
Ako rin,
Mm-hmm.
Ano, ano?
Mama.
Na.
Mm-hmm. Pwede sabay kayo, sabay. Sabay, sa kabilaan. Kabag-kabila. Mm.
Ah, mag-ingat ka rito ah.
Okay. Mm-hmm. Ingat ka ha, Kuya Angelo. Ingat ha. Okay.
Uwi na tayo, ano?
Mm-hmm. Magpakabait ka doon ha.
Opo.
Okay?
Opo.
Akin na dito na, Kuya Allen. Mm, okay.
Basta po yan.
Mm, gusto mo nang maiwan dito sana?
Opo.
Mm. Ba't gusto mong maiwan dito?
Gusto ko po eh.
Mm.
May ano ba? May lipstick?
O sige, kiss mo si Tatay Ram. Mm. Hug, hug, mahigpit. Mm.
Tatay Ram.
Hug, mahigpit. Mm.
Tatay Ram, mabibihis mo lang po ako.
Hmm?
Mabibihis.
Magbibihis?
Opo.
O sige, hindi pabihis ka. Nay Carmen, mag-hello po kayo dito.
Hello po, kumusta na po kayo?
Mm-hmm.
Ay, kumusta na Ate Apple? Kumusta sa lahat?
So, buhay pa rin, malakas pa rin. Kayo ah, tumataba yata kayo ngayon.
May wala ka pala rito.
Dati payat-payat kayo eh. Ngayon, taba niyo na.
Maganda tumaba kaysa mga yayat.
Mm.
Hindi po ba, Tatay Ram, hindi na po natin to, ano, lagi nagwawala. Ngayon, hindi na, ano.
Yung beso-beso, di ba pagka mag-best friend, beso-beso, ganun?
Oo.
Ay, masama ang kiss.
Masama po ba? Sige, gusto mo maligo? Ah, maligo ka na. Hmm, gusto maligo daw. Okay. So, paano? Nay Apple, ingat po kayo lagi, ha?
Apa.
Tapos, ano, uh, si Tatay Joe, paano nyo rin po, no?
Apa.
Pa, pa-check up nyo.
Mm.
Sige po, asikasuhin nyo muna yung bag niya, ano po doon.